Ayan. So ipo-full width na lang yung mga iba. So yan. So magaan siya mga kares. Sir Ram, Rick. Sir Ram. Ito kayo yung pinto. Ay, arwangan. Luka mo. Invisible.
Invisible. Transparent.
<laughs> So ayan na, ikakabit na lang yung kanyang uh, kuwan mga kares. Sa kanyang uh, maliit na pinto. So ayan na, uh, good morning mga kares. Uh, share ko lang sa inyo yung uh, simpleng pagposte ng uh, gagawin kong uh, gate. So sliding yung gate nito. So i-share ko na lang sa inyo kung uh, baka makakuha kayo ng uh, idea sa paggawa ng uh, uh, pundasyon. Ayan. So napostehan ko na yung isa mga kares. So i-share ko na lang sa inyo kung paano uh, kuwan, gumawa ng uh, pundasyon ng ating uh, gate na sliding. So matibay ito mga kares dahil uh, gagawa ko ng uh, pinakabiga dito sa baba na dadaanan ng ating uh, sliding. So yung biga, uh, babakalan natin. So para tayong gumawa ng biga mga kares. Kaya yan. So yung laki ng ating uh, poste mga kares, sa uh, ten. ten inches uh, kwadrado o twenty-five o twenty-five centimeter mga kares. So yung aking uh, ginawang anilyo uh, twenty, twenty, twenty kwadrado. So yung aking uh, poste twenty-five centimeter kwadrado mga kares. Uh, yan. O ten pulgada. So babaklasin ko muna yung isang yan at lilipat ko dito. So itong nahukayan na rin itong uh, gagawan ko ng uh, pinaka uh, kanya beam para matibay yung ating uh, tutungtungan ng ating uh, gagawing sliding door. So yung kapatid ko ang gagawa ng uh, pinaka kanya mga kares, uh, sliding door. So ako yung gagawa nitong uh, pinaka poste tsaka itong uh, pinaka beam niya o biga sa baba. Yan.
So ang mangyayari dito mga kasa, gusto ng may-ari na mabuo muna itong pader, ay itong uh, gate bago bagbagin ito. So baka makakuha kayo ng idea. Kumbaga finish muna itong uh, gate na to bago butasan yan, para hindi maging open kasi hindi pa tapos itong ating uh, project. So ito yung project natin mga kares, uh, sobrang laki, one hundred ninety-five square meter po yan. So dito muna si Kuya R S nyo sa poste. Pupostehan ko to. So i-share ko na rin sa inyo para magkaroon kayo ng idea. So ayan, trabaho na.
So ayan, uh, okay naman yung ating pinustihan mga kares, uh, tuwid naman siya. So hirap din magbaklas. So naglagay ako ng abang dyan uh, para sa ating uh, beam. Pinakabiga niya dyan sa baba. So naglagay din ako ng mga uh, bakal dyan para dito sa kakapitan nitong pader natin. Dahil uh, pag binasag natin to, uh, dito natin i-connect sa mga bakal na yan. Para matibay. So ayan, simulan na natin sa kabila. Ayan. Naman tayo sa kabila mga kares. So lilayout ko to. So maglalagay ako ng sapatos para hindi na ako mahirapan kasi ako lang mag-isa. Lalagyan ko siya ng sapatos para doon ko lang siya ipapatong. So mamaya papakita ko.
So yun na mga kares, na nakapaglagay na tayo ng pinakasapatos niya. So ang kagandahan ng may sapatos mga kares, kahit ikaw lang mag-isa na magkabit ng poste. So sundan mo lang ito sa mga pormang ginamit ko sa kabila. Pinakasapatos niya, hindi ka na mahirapan. So dito naman, kung anong laki ng kahoy, kasi ito yung pinaka-finish ng ating uh, concrete cover. Dito. So kung anong laki ng forma natin, o halimbawa dos, mag-a-adjust ako ng dos dito sa bot sa tanse, sa mga butterfly ko. So yan. So mag-a-atras ako ng dos. Atras tayo ng dos para pag nilagay natin yung forma, sakto na siya dito sa ating tanse. So dito atras ako ng uh, dos dahil dos yung ating forma. Atras ako dito ng dos. So ganun din dito sa kabila. Lalabas ako ng dos. So dito ko ipapako yung uh, pinaka kon ko, guide. Papako ko dito pahaba, papunta doon sa kabila. So ayan, kabit na natin. So ayan, uh, naikabit ko na itong isang uh, forma mga kares. Yan. So maganda na may sapatos tayo para kahit tayo lang mag-isa. So ito yung uh, pinaka-layout natin sa forma. Yan. So ito yung uh, in-adjust ko. Ito yung in-adjust ko na dos dahil dos tong ating uh, forma mga kares. Nag-adjust ako ng dos dyan. Tapos ito yung pinaka is, oh, finish, finish niya. Yan. So ito yung pinaka finish. So tuwid na tuwid to mga kares. Ayan, tuwid. So maganda na may sapatos. So just lang yung ating uh, ating poste, kaya yan, just. So twenty-five. So mapapansin nyo, uh, thirty kasi itong forma natin. So para hindi na tayo nagtabas, thirty po yung forma natin. So nag-adjust na lang tayo ng uh, o ginawa natin gis. Yan. So ito finish. So sa kabila naglagay ako ng pinaka-stopper na pako. Yan po. So may pako yan. So buhat sa pako hanggang dito sa finish niya. O gis mga kares. So nilagyan ko lahat ng stopper. Yan.
So, nilagyan ko ng stopper. Kasi trenta tong forma natin. So nilagyan ko ng stopper para pag tinaklob natin yung ating isang forma dito, uh, babangga siya dyan. So yan na yung pinaka uh, stopper niya. So naglagay ako ng stopper sa baba. Yan. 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 Tsaka yun sa taas. Yan. So naglagay ako ng stopper. Kasi trenta tong ating uh, nilagay na guide para sa ating forma. So nag-stop ako dito. So ginawa kong twenty-five buhat dito. So nagtira ako ng uh, ito, five centimeters para sa pagkakapitan ng isang forma natin. So dito sa kabila itatapal na lang natin. Yan. Yan. So ayan na, itataklob na natin yung mga kasama niya, mga kares. So nag-layout tayo ng isa. Uh, make sure natin na nakahulog. Yan nilagay natin una. So importante talaga na may sapatos tayo para kahit tayo mag-isa. So kabit na natin.
Twenty Minutes later.
So ayan, ah, okay na yung ating ah, dalawang poste. So naikabit na rin natin itong ating ah, ah, beam. So naglagay tayo ng beam dito para sa dadaanan ng sliding. So naikabit na rin to, nabuhusan na rin. So kung mapapansin nyo mga kares, hindi namin pinuno. Dahil ikakabit muna natin yung uh, pinaka oh, yung angle o yung dadaanan ng ating uh, bearing ng ating uh, gate mga kares. So abangan nyo at uh, pag naikabit, uh, papakita ko. So ikakabit ng kapatid ko yung kanyang uh, dadaanan ng ating uh, bearing. Yan. So sa taas, uh, roller yung nakatayo. So ayos na itong ating dalawang poste mga kares yan. So ganyan lang mga kares yung ating uh, pundasyon para sa sliding. So galing doon, uh, itutulak na lang papunta dito.
Twenty minutes later.
So nailagay na yung ating uh, angle bar. Angle bar natin, ano? So nailagay na yung ating uh, angle bar mga kares, yung dadaan ng ating uh, bearing. So ang size nito mga kares sa uh, five. So napakalaki.
Balong mo singko, balin dos.
Yan. So naikabit na natin itong uh, two by two ate Bel. two by two na angle bar. So medya to mga kares, makapal. So kinakabit na ng uh, kapatid ko mga kares. So ito yung dadaanan ng ating uh, bearing ng ating uh, gate. So ang bili ng boss ko nito mga kares ay isang libo isa. So isang libo isa yung bili ko ng boss ko nito, pero alam ko meron sa Lazada mas mura sana. So ito yung resibo mga kares yan. So three thousand yung tatlo. So ito yung uh, gate na ikakabit. So sliding natin mga kares ha. So na-spot na niya yung isang ating gulong. So hindi na niya nilubog mga kares kasi uh, pag nakalubog uh, pagmumulan ng uh, kalawang ng ating gate. So masisira agad. So kung ganito uh, hindi makakapasok yung uh, tubig. So lalagyan na lang niya ng uh, one by two dito para hindi naman malaki yung awang.
Hindi, depende rin sa
So mamaya ipapakita ko kung nakatayo na mga R S. So ako yung gumawa ng uh, pundasyon ng ating sliding at yung kapatid ko naman yung gumawa ng uh, gate.
Twenty minutes later.
So ayan, uh, naipatayo na yung ating uh, gate. Ayan. Testing natin kung magaan mga kares. Ayan. So ipo-full na lang yung mga iba. So ayan. So magaan siya mga kares. Sir Ram, Rek. Sir Ram. Ito kayo yung pinto. Ay, arwangan. Ito ka mo. Invisible.
Transparent.
<laughs> So ayan na, uh, ikakabit na lang yung kanyang uh, mga kares sa kanyang uh, maliit na pinto. So ipo-forward na lang yung mga bearing. So ikakabit na lang yung kanyang uh, bearing. Ay, ipo-forward na lang mga kares yan.
Bearing. Ano
So dadagdagan pa ng isa. Tsaka doon.
Ay, luma.
So maglalagay tayo ng stopper doon mga kares.
Ay, luma kong baro. Balo, di mo na. Di mo na maparigat.
So ayan na uh, mga kares, hanggang dito muna. So ito muna yung uh, share sa inyo ni Kuya R S yung uh, paggawa ng uh, pundasyon nitong uh, sliding. So kulang pa yung ating uh, bearing sa taas kaya hindi ko siya pa makompleto. So abangan nyo na lang po sa susunod na video ko. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin yung bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. So salamat sa mga manonood at nano manonood pa ng aking mga video. Hanggang sa muli.